Reason, Pia, bakit ko pinull out dyan si Ruffa sa The Buzz? Dahil di ko na matitake yun every Sunday, binabara siya lagi ni Kris, okay? Kaya lagi kami nag-aaway ni Ruffa. Sabi ko, ba't di ka lumalaban dyan kay Kris? Sino ba siya? Sabi ko, alam mo, Pia, hindi maganda ginagawa ni Kris sa kay Ruffa eh. Hindi pa nga nananalo si Noynoy as presidente, ang yabang-yabang na niya. What more kaya pag mananalo pa si Noynoy? Di kawawa ang lahat ng mga artista, lalo-lalo ng maliit pang mga nag-uumpisa pa lang. Hindi maganda ginagawa niya kay Ruffa. Every Sunday, binabara niya. Ano, nainggit ba siya kay Ruffa?
Ano sa tingin mo, Tita Annabelle, ang dahilan nga ba kung bakit?
Nainggit siya kay Ruffa siguro. Isa lang rason niya, nainggit siya kay Ruffa. Kaya ako nanawagan sa taong bayan, huwag niya iboto si Noynoy kasi hindi pa nga nanalo si Noynoy, ang yabang-yabang na ni Kris, akala mo siya may-ari ng showbiz.
Tita Annabelle, is it true na umiiyak nga daw si Ruffa Gutierrez ngayon sa isang restaurant sa Tomas Morato? Ito po ang sabi sa amin ni Raymond kanina.
Umiyak si Ruffa, kanina pa sa dressing room, sabi ko, umalis ka na dyan sa The Buzz. Sabi ko sa kanya, siya kasi makulit eh, gusto niya magtrabaho, gusto niya magtrabaho ko Ruffa, naintindihan kita nagtatrabaho ka sa The Buzz. Pero kung babastusin ka naman ni Kris, hindi naman tama din yon. At hindi ka pa lumalaban, ba't naman gano'n, binabara ka niya lagi, ba't mo siya pinababayaan alit-alitin ka dyan?
Meron po ba silang pinag-usapan prior to Ruffa Gutierrez leaving the set of The Buzz? Ano po ba yung pinag-uusapan nila noon?
Wala, alam mo, Pia, wala naman pakialam din si Kris kung aalis si Ruffa, I'm sure matutuwa naman talaga siguro siya. Pero ako, nagpaalam na ako kay Cory, kay Charo, at saka kay Linggita na ipupull out ko na si Ruffa. Pero I didn't tell them what's the reason. Pero ngayon, sa ginawa niya kay Ruffa, I have to tell the taong bayan, kaya ako pinull out si Ruffa sa The Buzz, unang-una, pambabara ni Kris sa kanya, hindi ko na matake. Ako, nanay ako, Pia. Ako, nagdudugo ang puso ko pag si Ruffa umiyak na sa bahay. Pag uwi ng bahay ni Ruffa, umiyak na yan sa akin. Sabi, ma, binabara naman ako ni Kris. Siya nga, inaaway ko lagi ko, ba't di ka lumalaban, Ruffa? Ba't di ka lumalaban sa Kris Aquino na yan? Sino ba siya? Hindi pa nga nanalo ang kapatid niya, yabang-yabang na niya. What more kung mananalo yan si Noynoy?
Ano po?
Di lalong lalo lahat ng buong showbiz, api-apihin niya. Hindi naman tama yung Piyang ganyan.
Tita Annabelle, ang mensahe.
Biro mo, kinukuha niya si Ruffa mga niya kay Noynoy, walang bayad, umuo na ako. Nawalan pa ako ng komisyon, umuo rin ako. Dapat makisama siya kay Ruffa, wala nang bayad ang pagkakampanya kay Ruffa. Di pa siya, api-api-api pa niya.
So, Tita Annabelle, ikaw na mismo nagsabi kay Ruffa, umalis ka na sa set.
Ako nagsabi sa kanya, umalis ka na dyan. At kapag gusto mo kasi Ruffa magtrabaho, hindi.
Okay.
Umalis ka na ngayon din dyan.
Ano na lamang po?
Aapihin ka na naman ni Kris Aquino, wag na.
Tita, your message na lamang po para kay Ruffa sa ngayon.
Ruffa, alam ko adik ka sa trabaho, alam ko yan. Pero pag trabaho mo naman, ginaganon-ganon ka naman sa mga kasama mo, hindi na rin dapat, hindi na tama yung ganyan. Kaya tama yung pinaalis kita, mabuti nakinig ka sa nanay mo, at least naalis ka na. Doon sa kabilang stasyon, mayroon doon peace of mind, walang naiinggit sa kanya doon, walang mambabara sa kanya doon. Kaya okay na rin yun, Pia, hindi siya babalik sa The Buzz.
Okay, maraming salamat, Tita Annabelle, for your time this afternoon.
Okay, maraming salamat.
And in the spirit of fairness po, tinry po namin at tinitext po namin, or tinitext ni Sweet si Kris Aquino para sa kanya namang panig tungkol sa insidenteng ito.
Okay.
Pero hanggang sa ngayon po, ay wala pa rin pong reply si Kris. Bukas pa rin po ang Showbiz Central, syempre, para naman sa side ni Kris Aquino tungkol dito. Magbabalik